Kalaboso ang isang lalaki matapos pagnakawan umano ang sarili niyang tiyuhin. Ang suspect, lulong umano sa droga. Narito ang aking report. Sa kulungan nagpasko si Benji Magtoto. Naharap siya sa kasong theft matapos magnakaw ng tatlong relo, isang plantsa at isang cellphone. Kabuang halaga na mahigit 30,000 piso. Pero ang nagreklamo, hindi iba sa kanya, kundi mismong tiyuhin niya na hindi na raw makatiis sa malikot nitong kamay, bunsod ng pagkakalulong sa masamang bisyo.
Ang bisyo niya, bumatak. Ayun ang bisyo niya.
Ito ho ba'y unang insidente o maraming dati ng insidente?
Marami na. Marami insidente. Ang dami na nawawala rito sa bahay.
Nasalisihan si Mang Felix noong gabi ng December 23 habang walang tao sa kanilang bahay. Iisang bakuran lamang sila ng tirahan ni na Benji sa Gagalangin Tondo at matagal na raw nila itong sakit ng ulo. Ang kisame nga nila, sinimento dahil minsan na raw itong dinaanan ni Benji para pasukin sila. Ang pinto naman nila na may bakal na, nakuha pa rin sirain ng pamangkin. Kuha ito nito lang December 17 habang tinatangka umano ni Benji na bitbitin ang divider na gawa sa nara mula sa bahay din ng kanyang tiyuhin. Aminado si Benji na dati na niyang pinagnakawan ng tiyuhin. Pero todo tanggi siya sa insidenteng ito na dahilan kung bakit siya tinuluyan ng mismong kaanak.
Ano ang dahilan para sabihan ka nagnakaw? Gumagamit ka ba?
Di po, sir.
Hindi ka gumagamit?
Dati po, matagal na po, sir. Pero sa ngayon, di na ako.
Ang kanyang tiyuhin desididong tuluyan siya sa pagkakataong ito.
Ang gusto lang namin, mabigyan siya ng leksyon na magbago lang.
Gustong bigyan leksyon. Huwag naman po sa ganyan na hindi naman po totoo. Pwede naman ibang bagay. Huwag lang po yung pagnanakaw. Sobrang akusasyon yung ginagawa sa akin. Bintang po yun, sir. Hanggang mamatay ako, hindi ko aminin, sir.
Isinailalim na sa inquest si Magtoto para sa kasong theft.
Kahit anong bantay mo, bilin mo, kung talagang ang titira sa'yo is kasama mo sa bahay. So wala talaga tayong ano ron magagawa.
Ivan Mayrina nakatutok, 24 oras.